Kulimlim dito sa amin. Kulimlim. May ano pa, forecast pang ulan mamaya. So, asahan mo na walang snow. <laughs> Walang snow uh, mararanasan tayo ngayong uh, bagong taon. Kulimlim ang panahon sa amin, para bang nagbabadya ng ulan. Ulan, bagong taong masigla. Ang asam ng taong bayan. Right. <laughs> Andito kami sa uh, meat, ah, Gateway. Gateway Meat Market. Mas nakakamura dito. Kaya magano kayo ng mga murang karne. Alright. We're done na. Alright! Mga kalalabs, nandito naman kayo kami ngayon sa ano,
Lalabs na.
sa Superstore. My goodies. Yung pinuntahan namin kanina, Gateway, mas makakasave ka roon kasi nga mura yung ano nila roon. Mura yung kanilang ang presyo ng mga karne roon sa kanila. Kaya doon kami nagpunta. Uh, para makasave, siyempre, isa yon sa mga dahilan kung bakit kami nagpunta roon sa store na yon. Ngayon, subali nga pala, yung store na yon is maraming mga paninda rin, lahat ng ano ng karne. Meron din mga gulay, Kung ano-anong klase ng gulay, prutas, meron din sila roon. Mura siya eh, mura. Kaysa sa, i-compare mo yung presyo ng uh, Gateway at saka itong Superstore, whatever, uh, Walmart, mas makakamura ka roon pagka bibili ka ng karne, gulay, at saka prutas. Mas mura. Alright? Ngayon, dumaan kami dito sa Atlantic Superstore. Kasi nga mayroon, may kulang pa siguro si Commander na hindi niya nakita doon. Ito siya, Atlantic Superstore. Mag uh, tit, ano kami rito kung ano-anong mabibili. Mga anek-anek na mabibili. O siya. Tingnan natin kung pwede tayong mag-video sa ano sa sama ko kayo roon ha. Just magano lang. Sama ko kayo roon kung pwede tayong magkuha ng video. Magkukuha tayo. Alright. Bali ito, ito si Commander. Nandito siya. Ito mga paninda dito sa Superstore. Ano siya ng gulay na gulay na gayat na.
Dala mo pa yan.
Hinahanap niya siguro. So, ito yung loob ng Superstore mga kabayan. Ha?
May humanap ka ng scallop, oh.
Tanong tayo. Magtanong ka dyan. Ayan, oh.
Ay, dito pa ako sa fruit.
Saan ang fruit?
Ay, kulang pa yung fruit natin.
Sige na, ako na bahala rito. Saan? Avocado. Sorry. Mangga. Carabao. Ayan. Ay, hindi. Watermelon. Ayun, ayun. May pakwan doon, no?
Natural Value, H M R, Bakery, Produce, Meat, and Deli to Pizza Express. It's grocery, Natural Value, H M R, Bakery, Produce, Meat, and Deli to Pizza Express.
May mga prutas dito. Kompleto rin, di ba?
Meron diyang maraming pakwan eh.
Ayan, pakwan.
Magkano kaya yan?
Pakwan naman ang isa. Right?
Magkano kaya yan? Baka organic ba?
I don't know. Kung magkano yan. Teta, ano na, patingin tayo. Baka may ma inilagay lang yan dyan. Di, ilagay mo na.
Hindi, kahit malinggit lang. Ganun. Tingin ka doon.
Pakwan. Hanap ng pakwan. Ito naman, mga banana. Puro banana yan. Ito naman, sa samot-saring apple.
Apple, gila.
Ilang apple, ma? Ano, sari-sari, sari-saring apple. Dito yan. Dito kami ngayon sa Superstore. Balik sa akin. Dito naman, mga naka-plastic naman to. Ayan.
Ayan na, gila.
Mga naka-plastic na, na naman to, apple. Kailangan natin ba? Ako eh, tigatulak. Tigatulak ng kariton. Ito mga gulay na ano. Gulay section.
Kulang. Kulang. Kulang ganito.
Pulang sili.
Parang eto.
Pulang sili daw. Ito naman yung mga sa tinapay. Mga tinapay section na to rito. Cookies. Yeah.
Tinapay.
Wala ba yung may... Masarap kasi dito yung bagels na may linga-linga eh. Lalo na pagka ito toast mo siya. To toasted.
May garlic. May garlic.
Ito ma oh.
May garlic yan eh.
Basta okay lang yan.
Maganda yung plain.
Okay lang to. Ito siya oh.
Ay, eto. Diyos ko po. Ito oh.
Ito sa baba. Ay sus, Ginoo. Ayan, ayan, ayan. Pagka tinotoast mo siya, toasted. Tostado, tapos bibirahan mo ng peanut butter. Nako, napakasarap. Napakainam na ano sa almusal sa umaga with coffee. Oo. Napakasarap, try nyo. Pero wala ata sa atin ito eh. Yung mga nandito sa ano, sa mga sa American America's ah, sa America's country. Try nyo bagels, peanut, tostadong bagel, anuhan mo ng peanut, birahan mo ngayon ng kape. Oh, Diyos ko. Napakasarap ng pakiramdam kapag ka nahigop ng kape. Medyo lalo na kapag ka ngumuya ka ng bagels. Oh my God. Mapapawaw ka. Mag-i-enjoy ka sa iyong coffee time. Buns na malapad, don't ask me, I am busy. <laughs> I am busy doing my job. Alright? Sa mga tinapay, oh. Tawagin niya, sliced bread sa atin, sliced bread.
Mga sliced bread sa ating kung tawagin. Yan. Oh. Diba? Okay lang ba ang pagsama ko sa inyo dito sa Superstore? Ah, sana mag-enjoy kayo ha. Ikot tayo dito sa Superstore. Para maiba naman yung ating ano, ambient. Bango. Ito naman yung kanilang meat section. Ayan, oh. Puro naman to mga karne. Meat section. Giniling, ayan, oh, pork, ground pork, ham. Ham. Ano, thirty-two, thirty-two dollars. Yung isang, isang ganito. Mahal, no? Ito. Sausage. Ano, may makakapamili ka rito. Merong pangbatang sausage. Small, medium. Ito large. Large sausage. Ayan, ayan. Large. Long, may short. Sari-sari, makakapamili ka rito. Ano gusto nyo? Long, short, medium, small. Meron din. <laughs> Di ba? Ano ba gusto niyong sausage? Small, medium. Ah, ito, ito. Ito yung ham.
Ito yung ham.
Ito. Ito pala, ito pala yung ham.
Kano yan?
Yung pinakita ko kanina, ano yan?
Tingnan mo to, be.
Smoke na siya eh.
Hoy, twenty-eight lang laki na.
Oh, twenty-eight lang. Oh, twenty-eight lang oh.
Oh, maganda, pero maganda pa rin yung buo.
twenty-eight lang siya.
Yung turkey na, di ba? Hahanap ako doon ng chicken.
Hmm, ayan naman turkey. Yan ang uso rito eh. Sa atin lechon. Dito turkey. Ito tayo. Tingnan natin yung turkey kung ano yung... Ayan ah. Sa atin, ang specialty sa atin, lechon. Dito turkey. Ayan ah. Lalaki niyan. Isang ano ng turkey.
Dami oh. Yan ang ano nila rito, specialty. Mapa Pasko, Bagong Taon, or parang ano, any Canada Day, Turkey. Turkey ang ano nila. Alright. Dito naman, ito naman mga uh, ready to ano na to, ready to serve. Eh ano na lang. Iinit na lang. Kaysa mga juice. Guys, hopefully na nag-enjoy kayo ha. Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa loob ng Superstore. Mga
Oh, one ninety-nine. Wala bang mga payat?
hindi masyadong marami ang tao ngayon dito. Hindi gaya sa atin, sa atin, ewan ko lang kasi maaga pa eh. Bukas siguro. Ganun, may pagka-Pilipino style din yung ano rito eh.
thirty-one na bukas.
Kung kailan rush hour, saka dadagsa ang tao. Ganun yung ano yung pagkakaiba ng ano sa atin pagka mga ganitong holiday, malapit na yung bagong taon o kaya Pasko, ini ano event na darating. Laging puno ang mga tao sa ano, di ba?
Price na one rupees.
Pila yung pila yung mga mamimili. Dito hindi eh.
Isod eh.
Mayroon din pero hindi ganun karami. Ibang-iba talaga sa atin. Ibang-iba rin ang saya na ang pagdiriwang ng ano rito. Pasko o bagong taon. Hmm, alright, siguro maya-maya lang pupunta na kami ng uh, counter para magbayad sa konting aming napamili.
Alright guys. See you later. Labas na kami ng ano, nakapagbayad na. Nakapag-impake na. Ah, wow. Oh, na ulan pa. Oh my gosh. Right, karga muna namin tong ano ko. Namili. Yaw, yaw. Ay, nako. Buhay. Ay, nako. Anay, karga na. <laughs> My gosh. Ah, my. Nako, naulan. Ano? Flores. Nagflo-flores. Ano guys? Ayan, oh. Ang dilim ng panahon, ano? Kalangitan. Oh my God. Nandito na kami. Nakarating na kami sa bahay. Nahakot ko na rin yung mga <laughs> nahakot ko na rin yung mga pinamili namin. At tinan nyo naman ang panahon dito sa amin. Hindi umaayon ang panahon sa okasyon ng bagong taon. Yan, oh. Makulimlim ang aming kapaligiran. Yan. Yan, si nagtatanong na si Sayong kung bakit hindi pa ako napasok. Ayan, oh. Mm. Sa lobong, oh. Ping! Yan, sa lobong yan. Oh, oh, oh. Come here, come here, come here, come here. Where are you going? Where are you going? Yan, oh.
Malubong. Yan ang kagandahan lang dito eh. Pagka nadating ka, sumasalubong. Ano? Hmm. Come on. Ah, did you miss me? Did you miss Papa? Ha? Did you miss Mama and Papa? Zion? Zion? Did you miss Mama and Papa? Come here. Where you going? Iihi ka? Ha? Iihi ikaw? Ha? O, pupunta yan sa pinto. Pagka nag-ano yan sa pinto, umupo, ibig sabihin yan, naiihi siya. Ha? Hup. Alright. Alright. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa isang episode ng aking vlog na ito. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. At kung hindi pa ma, kung hindi pa kayo subscriber sa aking channel, mag-subs click the subscribe button, tapos yung bell notification, notification, eh, pindutin nyo na yan para na ma-notify kayo sa aking mga darating pang mga vlog.
Ano kinain niya ulit? Hindi kayo kumain? Hindi kayo kumain? Yung fried
Alright. Maraming maraming salamat. See you. See you next year.